Klaruhin natin, kami ay sang-ayon. Sang-ayon kami sa pagbabago sa Saligang Batas dahil nakita naman talaga natin na mayroong dapat ayusin dyan. In fact, last Congress, kami ni Senator Tolentino, nagpasa kami ng resolution to amend the economic provisions of our Constitution, yung mga restrictive economic provisions para gumanda ating ekonomiya at magiging competitive tayo sa ibang mga bansa, no? So hindi po tutol ang Senado sa pag-amenda ng saligang batas. Yun lang ang inaayawan ng Senado ay yung pamamaraan ng kanilang pag-amenda ng saligang batas kung saan ay kinakapon muna kami nila bago kami pupunta sa economic provisions, dahil ang pinakauna nilang subject sa kanilang petition is not economic provision, it's political provision, yung Congress voting jointly. Na very clear naman na we are a bicameral legislature, dapat voting separately talaga yan. At gusto nila baguhin ang konstitusyon para pumabor sa kanila. Kaya umalma kami mga Senado dahil halata itong pang-iisa, panglalamang ito. Dahil talaga lalamangan nila kami. 24 lang kami against sa kanila na 316. Eh, pagbutuhan, kaya lang makuha yung 3/4 sa vote or two-thirds vote ba yung requirement yan sa CONAS. So, wala na. Kahit anong reklamo namin, kahit anong opposition namin, wala. Hindi na kami mapapakinggan. Dahil from the very start, kinapunan nila kami. Tinanggalan na kami ng boses na you can just imagine itong mga ang magtatanggal ng boses sa amin. We are nationally elected, no? We are elected by the whole of the Philippines. Tapos tatanggalan tayo ng boses ng mga representative na nag-represent ng kanilang congressional district lang. So hindi po maganda. Hindi po maganda kaya nagreklamo yung ating mga senador.